Viral ngayon ang video ng isang netizen matapos nga itong makatanggap ng hindi magandang pagtrato galing sa isang empleyado ng BIR. Pumunta nga ito sa BIR para sana kumuha at magpagawa ng TIN ID sa hindi pinangalanang branch. Pero napaiyak na nga lang ito dahil sa sama ng loob dahil di umano ay trinato nga siya ng isang empleyado na parang wala itong alam. At pinakitaan pa nga raw ito ng mga hindi magagandang gesture na kahit sino ay talaga namang maiinsulto kapag sa iyo ginawa ito.
Sorry, ma'am.
Hindi ikaw ang dapat mag-sorry.
Opo.
Bakit ganyan ang employee niyo?
Report mo. Ano ba yun?
Bakit nasa government kayo?
Magre-resign na daw. Magre-resign na daw. O sige, Valerie, tulungan mo.
<laughs> Naisa na.
Opo.
Grabe. Grabe. Ang tulong ng tao. Pero tayo tao dito.
Opo.
Palitan niyo siya, guys.
Opo.
Hindi siya masaya sa trabaho niya.
Opo.
Obvious. Ang buti na lang ako yun. Ba't paano kung yung ibang tao yung na ganyanan?
Hmm.
Eto, kaya ko ba? Kaya ko pa to. Paano pag nanay? Paano pag PWD?
Nakailang reports na rin sa kanya.
Paano pag ganun?
Opo.
Ganun pala yung ugali niya. Ba't siya dito nag-apply? At doon niyo pa talaga siya in-assign sa information. Hindi siya pwede, hindi siya effective mag-rely ng information eh.
Opo.
Ginagawa niya yung tao na bobo.
Opo.
Pinapapil niya yun.
You can report him, ma'am, sa 888.
Hindi, kasi pag kumalat to, marireport talaga siya. Ano ang pangalan niya?
Sure if I can give information.
Sige po. Hindi ko siya i-record, pero kailangan ko malaman ang pangalan niya.
Opo. Sige po.
Lahat tayo dito tao. Pantay-pantay tayo. Paano na lang kung matanda yung nakaharap niya, walang pinag-aralan. Ako nga college graduate eh.
Opo, madami po siyang na-encounter na gano'n.
Grabe. Ginawa niya pang problema yung tao. Problema niya yung problema siya, siya ang problema. Grabe yun. Ano na yung
Samantalang, nagpaliwanag nga rin ang nasabing babae na umiiyak sa video para mas lalong maintindihan ng netizen kung ano ba talaga ang naging punot dulo ng buong pangyayari. Kung bakit gano'n na nga lang ito naging ka-emotional habang kumukuha ito ng TIN number sa BIR.
I will try my best to give you context, ha?
Kasi 'di ba, kaya na 'yan. Ilang buwan na akong kumukuha ng ID, especially TIN ID, pero hindi talaga, may problema talaga sa oras ko. Na-try ko na din, hindi pa ako pumupunta sa branch ng BIR. Na-try ko na gumawa ng bagong account and then, yun, may problema pa rin, hindi pa rin talaga nakakagawa. So, I decided to go to kung saan na malapit na BIR dito sa Commonwealth. Gusto ko lang din i-clarify na hindi po guard yung tinutukoy ko guys ha. So yun, pagpasok ko sa office, tinuro ako ng guard sa mismong lalaki, employee, na tinutukoy ko nga talaga sa video ko. So, pagkakita sa akin ng employee na yon, tinanong niya ako kung ano daw yung kailangan ko. Sabi ko po magpapagawa at kukuha po sana ako ng TIN ID, gano'n. Kailangan yung tao. Sabi ko kailangan approachable ang babae na to. Nung sinabi ko na magpapagawa ako ng TIN ID, tinawanan niya ako. Na parang <laughs> ano, nagtanong na siya dun sa babae na sa likod ko din. Tapos sinagot ng babae. Tapos pagka ano, binalikan ako ng employee, sabi niya, sundan mo yan. Ayun, tapos tinuro niya yung nakapaskil na steps na paggawa ng online. Guys, disclaimer ha, alam ko na may online. Ang concern dito, may problema kasi nga. Kaya kailangan ko mag-direct. May problema nga, hindi nga makakuha ng TIN ID online. Ako yun. Tapos yun, tapos bumalik na ako sa kanya agad. Kasi sabi ko, sir, gumawa na po ako niyan. Ang problema lang sa akin, hindi siya masubmit-submit. Tapos sabi niya, do it again, then, ano, punta ka sa transaction. Tapos, as in, clueless ako. Kasi, saan ba dito? Ginawa ko na lang. Ginawa ko talaga siya. And then, pag ano ko, lumapit ako sa kanya, sabi ko, sir, okay na po. Tapos, kinuha niya yung cellphone ko. Tapos, tingnan niya. Okay, ganun siya. Guys, nahihirapan talaga mag-story. Sige. Pagka marami nangyari guys ha, hindi ko siya i-detail sa inyo. Kasi mauumagahan tayo. Tapos na pag hindi talaga klaro, tatanong at magtatanong ako. Kasi nasa right place ako para magtanong. Kasi tinry niya na din sa computer niya, hindi pa rin. Tapos sinabihan niya ako na kung hindi to gumana, patay ka. Ano po ibig niyong sabihin? Sabi niya, maghintay na lang daw ako. Sabi ko, mga ilang days, weeks po ba ako maghihintay? Sabi niya, hindi ko alam. What? Sabi ko, paano po? Bakit niyo po ako pinapantay na wala naman pong kasiguraduhan? Kayo ba? Tanungin ko. Ang akin lang naman, sabi ko, oras lang naman po yun, account. Nainis siya. Nainis siya kasi, ano, paulit-ulit nga ako. Hindi, actually, hindi naman ako sobrang paulit-ulit eh. Tsaka kung paulit-ulit, parang trabaho naman natin na ipaintindi, di ba? Ako, gets ko naman. Nakakaintindi naman ako ng English. Pero that moment, ano, nakaka-insulto lang na all throughout our conversation, nag-i-English talaga siya.
Na para bang gusto niyang ipamukha sa akin na ano, na dapat kong maintindihan lahat. Naiintindihan ko naman, pero guys, what if? What if nanay nga or kung sino man na walang pinag-aralan ang kaharap niya, yun yung concern ko dito. In short, merong employee na sobrang ikli ng pasensya. Umagang-umaga, 9 AM na yun, kahapon lang. Nakabarong kasi Lunes, guys. Gano'n naman talaga, di ba? Sobrang impatient niya. Yung sarcasm, yung parang magmumukha ka talagang bobo. Na ba't hindi ko daw maintindihan, paulit-ulit nga lang daw siya ng sinasabi, ba't hindi ko daw maintindihan? English yun, gets ko naman, pero parang, nagigets niyo ba ako? Tinatanong ko lang naman siya eh. Binigyan niya pa ako ng option na, kung hindi ka makakapag-antay, sabi niya pumunta na lang daw ako sa National BIR Office. Sabi ko, saan po yun? Sabi niya, <laughs> saan? Quezon Ave. Ah, inisip ko na naman, for sure malayo na naman yun. Sabi ko, sir, kaya nga po pumunta dito para naman sana matulungan niyo. Eh, tinawanan niya ako, tapos may mga gesture siya guys na ano, yung parang, ganun, ikaw ba? As in, ang dami niyang gesture na, ano, dagdag ko lang, dahil nga nahalata ko na hindi talaga maayos yung trato niya sa akin. Tinanong ko na tuloy siya, sabi ko, sir, ano po bang problema niyo? Bakit niyo ba ako tinatrato ng ganito? Sabi niya, naiinis daw siya kasi, ano, paulit-ulit daw siya ng sinasabi, tas hindi ko daw maintindihan. Sabi ko, siguro po kayo kailangan niyo po magpahinga kasi baka po hindi po kayo ready to serve the people. Kung tumaas talaga yung boses niya. Tapos pagkakaalala ko, sabi niya, wala daw akong karapatan para sabihin yun sa kanya. Tapos tinanong ko, sabi ko, sir, pwede ba magtanong? Gusto niyo po ba yung trabaho niyo? Sabi niya, hindi. Kaya nga nag-resign na ako, di ba? Tapos nabigla ako dun. Tapos tinanong ko din kung kailan ang last na ano niya. Sabi niya, hanggang November 1 pa daw. Sabi ko, wow, malapit na. Pero sa isip ko, swerte ko naman, naabot ko pa ang taong to. Hindi din naman ako nung hinayaan ko na lang siya para bastusin ako or ano, na hindi ako respetuhin na ano. Okay lang, sige, gawin mo yan sa akin. Pero magtatanong pa rin ako. Yung reason kung bakit ako umiyak is that umiiyak ako kasi mananay kasi na nakasaksi ng pangyayari kasi siya yung nauna doon pero magkaibang tao yung kinakausap niya. I mean, ibang employee yung sa akin, iba din naman yung sa kanya, pero magkaharap din kami. Kaya nakakita niya talaga yung pangyayari. Tapos yung paalis na ako, pero hindi pa ako totally umalis, nandun pa ako sa loob. Tapos nilapitan niya ako, sabi niya, "Be, nakita ko yung nangyari. Kumusta ka?" Tapos ayun na, wala po akong sinabi. Umiyak lang po talaga ako ng umiyak. Hanggang sa napagdesisyon ko, sabi ko, i-film ko to.
Dun, tapos may lumapit dun, may kausap ako dun guys, employee din siya. Sabi niya, narinig niya din daw talaga yung nangyayari sa amin, yung conversation namin. Medyo nainis lang ako kasi ang dami nila, imposibleng hindi kami naririnig. Sinisigawan na ako nung ano, tinataasan na ako ng boses nung employee na bakit walang lumalapit sa amin, bakit walang ano, yun dun naiinis na din ako dun eh. Tapos yun, umiyak lang ako na umiyak. Tapos dun na po, yun na po yung video na sumunod. Sana careful tayo sa mga comment natin guys ha. Kasi hindi po natin alam kung bakit ako umaatungal. Yun din pinagpe-pray ko eh. Sana matigil na to. Kasi imposibleng ako lang ang nakakaranas nito. Huwag niyo din naman ako i-judge na umiyak lang ako doon. Sana makuha natin yung justice. Salamat kaangog.
Sa mga kababayan po nating nagtatrabaho sa gobyerno, lalong-lalo na yung mga posisyon na may kinalaman sa public information, sana ay matuto tayo makibagay, depende kung sino at kung ano ang estado ng mga nakakasalamuha natin. At kung sa tingin nyo ay hindi maganda ang araw nyo at wala kayo sa mood magtrabaho, mas makabubuting mag-sick leave na lang kayo or mag-absent na lang muna kayo sa trabaho at iwasan din nating maging shock absorber ng mga problema natin ang mga nakakasalamuha nating tao. Dahil alam nyo rin naman sa sarili nyo, noong oras na tinanggap nyo ang trabahong yan, ay siguradong marami kayo makakasalamuhang iba't ibang klaseng tao. Kaya naman, laging habaan ng pasensya at iwasan din ipakita ang attitude sa ibang tao. Dahil kung hindi nyo kayang magbigay ng maayos na serbisyo, ay mas mabuti pang mag-resign na lang kayo. At kung nagustuhan nyo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.